Richard Yap, nagsalita na tungkol sa anak nila ni Heart Evangelista. Sa wakas ay nagsalita na rin ang aktor na si Richard Yap kaugnay sa kontrobersyal na isyu ng kanyang pagiging ama sa ipinagbubuntis ni Heart Evangelista. Sa isang eksklusibong panayam, kinumpirma ni Richard na siya nga ang ama ng dinadala ng aktres at inilahad ang kanyang saloobin sa gitna ng matinding batikos at legal na usapin. "Oo, anak ko ang dinadala ni Heart. Hindi ko itatago o itatanggi ang katotohanan. Pananagutan ko ito, hindi bilang artista, kundi bilang isang ama," pahayag ni Richard na halatang emosyonal ngunit matatag. Ayon sa kanya, batid niya ang bigat ng sitwasyon at ang epekto nito sa mga taong nasasangkot, lalo na kay Heart at sa magiging anak nila. Giit niya, hindi siya tumakas o nagtago, kundi pinili lamang muna niyang manahimik upang pag-isipang mabuti ang bawat hakbang. Dagdag pa ni Richard, handa siyang makipagtulungan sa anumang legal na proseso at bukas siyang makipag-usap kay Senador Chiz Escudero upang mapanatili ang respeto at katahimikan, lalo na para sa kapakanan ng bata. "Hindi man ito ang planong buhay na inaasahan ng lahat, sisiguraduhin kong mapapaligiran ng pagmamahal at suporta ang magiging anak namin ni Heart," aniya. Samantala, iba't ibang reaksyon ang lumutang mula sa publiko, may mga bumatikos sa aktor sa di umano'y pagiging homewrecker, habang ang iba naman ay nagpahayag ng suporta sa kanyang pagiging responsable. Patuloy pa ring inaabangan ng sambayanan ang magiging tugon ng kampo ni Heart at ang posibleng pag-uusap sa pagitan ng tatlong pangunahing sangkot sa isyung ito. Sa kabila ng mga kontrobersya, sinabi ni Richard na wala siyang intensyong sirain ang pamilya o reputasyon ng sinuman. Aniya, ang pagmamahalan nila ni Heart ay nagsimula sa panahon ng kanilang personal na pagkalito at pangungulila, at hindi nila sinadyang umabot sa ganitong sitwasyon. "Hindi namin pinlano ito, pero hindi rin namin kayang itago ang katotohanan. Ang mahalaga sa ngayon ay ang kapakanan ng bata," dagdag ni Richard. Nanawagan din siya sa publiko na huwag basta humusga at bigyang pagkakataon ang katotohanan na lumitaw sa tamang paraan.